Okay, mapagpalang umaga po sa lahat-lahat mga kamusang. Babalik tayo sa pinagkukunan natin ng mga mutya. Dito maraming tao. And shout out po sa lahat-lahat mga kamusang. Magla-live sana tayo uh, kanina, kaso lang nagyayaan eh. Babalik kami. Ayun. Timing low tide eh. Ito yung mga ano na yan, bato na po yan, yung uh, eto, yung ugat, bato na po yan. Sige mga kamusang, ikat muna natin. Okay, dito na tayo mga kamusang. Doon tayo mag-ano. Grabe yung init ngayon. Uh, shout out po sa lahat-lahat, sa mga solid supporters natin dyan. Shout out kay Bro Arnold Galay. Shout out kay Mister H. Shout out sa iyo bro. Shout out kay Torno Mix Vlog. Shout out. Shout out kay Tony Puhida Batong Buhay. Shout out kay Ma'am Consoria Bibar, kay Ma'am Arlene Quinto. Ito, Tamilok. Ayun. Shout out kay Ma'am Mary Ann Cuabara. Mga madam, shout out sa inyo. Ito yung corals, yung itlog ng dagat na tinatawag ko, naging bato na. Mamaya kukuha tayo ng mga perfect na libon. Okay, uh, shout out kay Amigos T V's Vlog. Shout out kay uh, Nonyen T V Mix Archangel. Shout out sa iyo bro. Shout out kay sino pa? Kay Buddy's Vlog. Shout out sa iyo bro. Magsa-shout out muna tayo dito, mainit pa. Uh, shout out kay Rolando Stone Mutya Hunters. Shout out sa iyo bro. Shout out kay Mister Jewel Kahukum. Shout out. Shout out kay Spark Galvan. Ah, sina-shout out ko na rin yung si Bro Steve Ari.
Shout out kay Agimat ni Paraon. Sino pang hindi na shout out? Medyo mahina <laughs> yung memory natin eh. Ito yung corals. Naging bato na. Okay. Ay, kahoy to. Kahoy. Yung binabahayan ng ano, tamilok. Kahoy na naging bato. Ayan po. Maging bato. Kunin natin to. Kukuha tayo ng ano, ng tawag nito, ng mga mutya na ano, nagtipon-tipon sa bato, no? Ayan, suso. Hayaan lang natin to, no? Uh, mamaya marami talaga dito libon eh. Ayun, uh, sino pang hindi ko na shout out? Shout out na rin pala sa lahat-lahat. Yun la, yun na lang <laughs> siguro mga kamusang hindi ko maalala, no? Pasensya na po. Shout out na lang po sa lahat-lahat, no? Ayun, shout out. Ayun mga kamusang, mag-uumpisa na tayo sa pag-hunting, no? Ayun. Uh, saglit lang, ilagay lang natin. Ito mga kamusang, oh. Ah, bato ara po, no? Ayun. Mamaya pag uh, bakante yung bag natin, dadalhin natin to. Okay. Let's go. Dito muna tayo maghunting. Papunta sa kabila. Ito suso rin eh. Ayan oh, suso yan mga kamusang. Libon. Ay, lakas. Ang lakas. Pang ano ko na lang to, pang sarili. Ilagay ko sa ano ko, altar. Sa mga papadalhan ko pala, no, pasensya na. Nagyayaan kami, hindi ako makapagpadala sa inyo bukas. Mga bro, papadala ko na yung mga gamit nyo. Salamat sa mga nagtitiwala sa mga gamit ko, no. Yung iba ay napatunayan na niligtas sila ng mga mutya. Ito, oh, bato ara, ang ganda. Pag nilagay, nilagay natin sa suka yan mga kamusang, bubula talaga yan. Lahat ng mga bato na galing sa dagat, pwera lang yung kulay itim. Yung kulay itim, minsan lang tayo makakakita na bumubula sa suka. Dahil sa chemical reaction po. Huwag natin basihan yung suka.
Ito maganda. Ayan. Tagusan. Yan yung mga butas-butas na yan, mga kamusang. Tagusan po yan, no? Ang tawag. Maganda siguro dito. Ayan, oh, suso. Ayan mga kamusang, oh. Ang dami dito. Yung kahapon yung nakuha natin, mga ano, yung mga perfect na suso. May kasama pa talaga na shell, pero sa loob ay bato na talaga. Ito yung itlog ng dagat, oh. Yan. Pagtatagal to, magiging bato na rin po. Mayroon tayo nito na naging bato. Marami ditong mga libon na mga mga shell, mga kamusang. Ang dami. Nakadikit-dikit na sa mga bato. Sobrang dami talaga. Papakita ko sa inyo.
Aroy. <clears throat> Ayan oh. Hmm. Ayan mga kamusang oh. Ang dami. Pero mas marami doon sa pinagkukunan natin kahapon. Si Bro Steve ay bilad na bilad sa init eh. Yan, ang ganda ng view. Doon ay puro mangingisda. Okay. Cut lang natin mga kamusang para may ipakita ko sa inyo mamaya. Baka ma-full storage na tayo. Yan mga kamusang oh. Oh. Bato na talaga. Cut lang natin. Dito tayo kahapon eh. Diyan, yung ano, may mga ano dyan, mga libon na shell at mga tamilok na naging bato na. Dito rin ako nakakuha ng maraming suso na kulay ganito. Ito kulay ganito, gray. <clears throat> Ito. Ayan oh, mga mga shell na naging bato na. Ayan. Ang dami. Magdadala tayo mamaya pag uh, uwi natin. Hanap tayo ng maganda at ma marami talaga.
Ayan. Ayun. Ayan. Nakakuha tayo. Okay. Lagyan natin sa bag. Uy. Okay. Mm. Ayan. Okay. Diyan ang tubig. Ayos. Ay, hindi perfect yung pagkabilog niya. Hindi perfect. Mutya ng tubig. Okay. Ayos. Nakuha tayo. Matagal na rin na hindi ako nakahunting ng tubig <clears throat> na ganito. Ayan, suso po ito, no? Solidong solido. Ayan. Ito susurin eh. Pag ganito ay mga solido talaga. Ay, salamat nakakuha tayo ng tubig. Ito yung ano, halamang dagat, no? Ayan oh. Ay, blurred. Ayan. Halamang dagat. Ikat muna natin mga kamusang para makita ninyo yung napakaraming ano, suso. Ayun, dito na tayo mga kamusang. Layo na ni Bro Steve Aris sa atin. Ayan oh. Yung iba ay hindi pa bato, yung iba ay bato. Ayan oh, ang dami. Ayan, ang dami. Ayan. Ayan oh, bato na. Bato na mga kamusang. Ayan oh. Ayan. Ang dami. Andun pa sa baba oh. Tingnan. Pakita ko sa inyo. Aroy. Ayan po mga kamusang oh. Yan. At saka yan. Ang dami.
Ito. Dami talaga. Ito yung tamilok mga kamusang oh. Yan tamilok, naging bato na at may bahayan pa. Ito suso. Napakaliit na suso. Ito suso rin. Ang liit. Yan oh. Ang liit. Super cute. Ayun. Okay, hanggang dito na lang mga kamusang yung video natin. At uh, magpupokus na tayo sa paghahunting. Salamat po sa mga solid supporters natin dyan. Palagi po kayong mag-iingat sa mga viewers natin. God bless na lang po sa lahat-lahat mga kamusang.